Alam mo ba?
Tayong mga Pilipino, nakasanayan na nating pamatay ng gutom ang mga instant noodles. Ito rin ang mga ibinabahagi tuwing relief operations. Bukod sa mura na, mabilis pang lutuin. Pero sa kabilang dako, madalas itong nasasangkot sa mga usapin tungkol sa kalusugan, partikular na sa cancer. Naging viral na rin ang mga balitang nagsasabing ang instant noodles ay may mga kemikal na nagdudulot ng cancer. Pero saan nga ba nagsimula ang instant noodles? Ang instant noodles ay nagsimula noong 1958 sa Japan sa pamamagitan ng Nissin Foods. Nilikha ito para tugunan ang taggutom sa Japan matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Hanggang sa lumipas ang panahon, naging bahagi na ito ng pang-araw-araw na buhay ng maraming bansa, kasama na ang Pilipinas. Ang usapin ng cancer at instant noodles ay kadalasang iniuugnay sa presensya ng mga artificial flavoring, preservatives at MSG o monosodium glutamate. May mga pag-aaral na ginawa, pero sa kasalukuyan, walang direktang ebidensya na nagpapatunay na ang pagkain ng instant noodles ay direktang sanhi ng cancer. Ayon sa World Health Organization at Food and Drug Administration, ang mga pagkain na may mataas na antas ng sodium, katulad ng instant noodles, ay pwedeng magdulot ng iba pang sakit tulad ng hypertension at problema sa bato. Pero ang cancer ay may maraming rason tulad ng genetics, lifestyle at exposure sa carcinogens. Isa sa mga isinisisi ay ang paggamit ng TBHQ, isang preservative na ginagamit sa noodle packs para hindi ito mabilis mapanis. Bagamat legal sa maraming bansa ang gamit nito sa mababang doses, lumalabas sa ilang pag-aaral na pwedeng magdulot ito ng negatibong epekto sa katawan kung marami at madalas ang pagkain nito. Ang mga eksperto ay nagpapaalala na ang pagkain ng instant noodles paminsan-minsan ay hindi nakakasama, pero hindi ito dapat gawing regular na ulamin. Sa huli, ang pagkain ng instant noodles ay nasa tao pa rin. Kaya dapat laging balanse at kontrolado lamang ang pagkain nito at huwag sobrahan. Ngayon, alam mo na!